Hello kabayan, tayo ay magagawa ng bikang. Bikang na dilis. Kaunti lang ang ating gagawin dahil ako lang naman ang kakain guys. Ayan. Ito yung aking bikang na gagawin. Ayan, lagyan natin ng ating panghalo. Ayan yung ating halo, sibuyas, bawang. Gusto kong may bawang. Ayan. Tapos yung ating paminta at asin. Lagyan natin ng harina. Wala nang takal-takal to guys. Diyan sa na lamang ito. Ayan. Tapos lagyan natin guys ng isang itlog. Kasi kaunti din naman ito. Ayan. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Saka natin haluin guys. Wala na itong buto dahil tinanggal ko ng mga buto nito. Ngayon, lagyan natin ng kaunting suka. Kaunti lang. Yang suka na ginamit ko, yan ang suka na galing sa mansanas kong puno. Ayan. Hindi pa naluluto, mabango na. Kaunti lang naman ito guys, nalulutuin ko ha. Kasi ito ay para lang naman sa akin. Ayan. Ayan. Maglagay tayo ng mantika guys. Ito yung ating mantika na ilalagay. Ayan. Painitin natin ang ating kawali muna. Saka natin ilalagay yung ating bikang.
Itong bikang kong ginagawa ay natutunan ko lang ito sa Lucena. Kasi nung may kantin yung ate ko, palagi niyang niluluto ito. Kaya natutunan ko rin ito. Ayan, mainit na guys. Pwede na natin siyang ilagay. Ayan. Mga apat na salang ko lang ito. Balikan natin mamaya. Ngayon, tingnan natin kung pwede nang baliktarin. Ayan, pwede na. Ito na. Ayan, pwede na to guys. Hanguin na natin. Ayan. Ayan. Ngayon, maglalagay tayo uli. Tamang-tama talaga, apat na piraso lang ito. Tamang-tama lang to sa akin. Dalawang araw kong kakainin. Ayan, baliktarin natin uli. Ayan. Malapit na. Ngayon, hanguin na natin itong pangalawa nating salang. Ayan, tamang-tama lang ito guys. Apat na piraso. Tamang-tama lang to sa akin. Ayan guys. Oh. Yung aking bikang na ginawa. Maraming salamat guys sa panood sa akin. Bye-bye.